Vitamin C. Masage mo yun yung kamay. Ano kamay. Ano, ano yung kamay ni nanay? Masage mo. Wala, dapat nagdala ka pala tsinelas. Tatayo ka? Mm -hmm. Ah, iyan mo la, ano na daw, Dave? Tanggalin mo yung tukod. Tanggalin mo yung tukod. Yan. Ah, tapos ilatag mo yung paan nanay. Ila, ano, lapat-lapat mo na, yung, kilawin mo. Diyan parang namatay yan ah. <laughs> Pero At ano may paano? <laughs> I'm <laughs> 你们要干嘛？